Tulad noon.
Daanin natin sa kanta ang mga mga problema. Kasi daan sa tawa, idaan sa muni-muni, idaan sa lahat ng bagay. Mahirap mag-isip pero kailangan gawin. Kung hindi magsaya, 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 magsaya. Kasi wala namang makakatulong sa atin kung hindi, hindi ako lang din. At hindi naman ako matutulungan ninyong lahat kasi ang layo nyo. Ayan, basta magkakanta lang. Magmumuni-muni lang ako sa mga magagandang tugtog. At itong mga tugtog na ito ay nagpapatulog kaya sa akin to paggabi. Hmm. Ayan, maganda lang si nanay, pero walang pera. <laughs> Bili na kayo bag. Ayan, maraming maraming salamat sa inyong lahat dyan, sa mga nakikinig. Meron pa ako isang napakagandang kanta na sa gabi, pag pinakikinggan ko ito ay napaka, napakasarap pakinggan. Sandali ha. Ayan, sandali lang. Ayan. Ayan, para sa inyong lahat uli, mga anak. Ay nako, ako ay gumagawa ng paraan kasi nawala ang aking ginawang video nung kami ay nag-exchange gift. Sayang, nabura ko. Nabura ko. Hindi ko, uh, nagbura kasi ako ng mga na ano na.
Yan, siyempre kay Pa-B-Boys, kay R M G, kay Ann Hombre, at sa lahat-lahat ng mga nandyan sa Team One Love, at siyempre sa Team Bahay Kulitan, mega mega love shout out.
O aking mahal, may iba ka na ba? Kaya't nagawa mong ako'y iiwan.
Master Juan, Merl, Bams, Yams,
Sana'y hindi na umibig sa'yo.
um, siyempre kay Rowena, kay Master Juan.
Kung alam ko lang na iiwan mo ko, mahal ko.
Hindi pwedeng kalimutan, Master Juan, the Great Master Juan.
Nasaan ka?
At sa lahat-lahat ng team, Bahay Kulitan, Ella, Elsa, Mami Yen, Brother Rolando, R M G, R M T V twenty-one.
Bakit ba biglang nagbago ka na? Nalulumbay ako mula nang iiwan mo.
May nakalimutan pa ba ako?
Di ko alam ang kasalanan ko.
Si Susana. Uy, pag may nakalimutan ako, sorry, sorry, hindi ko na ilista kasi.
Nagmahal lang naman ako ng tapat sa'yo.
<laughs> Pero mega, mega love shoutout sa inyo lahat.
Bakit nagawa mong lumayo sa akin?
Team Bahay Kulitan sa inyong lahat, mga anak. Sino pa ba? Si Brother Rolando, siyempre nabanggit ko na. Si Ella.
Nagmahal lang naman ako ng tapat sa'yo.
Doris Corner, mega, mega love shoutout, sis. Si Virginis, mega love shoutout.
Nalulumbay ako mula nang iiwan mo.
Han Hombre.
Di ko alam ang kasalanan ko.
Meron pa ba ako nakalimutan? Ay, baka may nakalimutan ako. Paalala niyo.
Nagmahal lang naman ako.
Yan, Rachel Williams. Sino pa ba? Paalala niyo mga anak. Ayan, para sa inyong lahat ang kantang yan. Para galing kay nanay. Kung may nakalimutan man ako, kasi hindi ko na ilista, pasensya na. <laughs> Yan, mega mega love shoutout sa inyong lahat mga anak. Ay, kay ano, kay Doktora Sinaida. Siyempre, mega mega love shoutout. Sino pa ba? Sino pa ba? Sino pa ba? Basta lahat-lahat ng team Bahay Kulitan, mega mega love shoutout po. At kung may nakalimutan man ako, pasensya na, hindi ko nailista bago ko nag-umpisang mag-video. Ayan, meron pa akong isa. Sail on. Ayan, isa na lang. Pero hindi ko na ito tatapusin kasi matatapos na yung oras natin. Sail over Seven Seas. Tagalog version.
Araw at gabi naghihintay na lang sa'yo. Bakit ba wala ka pa? Napupuyat ako sa kakaisip ko sa'yo. Apektado na pati health ko.
Ayan, mega love shout out everyone. Maraming maraming salamat sa pakikinig nyo ng aking magandang mga kanta.
Di ba sabi mo sa akin sandali ka lang naman?
Ayan. Salamat, salamat sa inyong lahat. At uh, siyempre, uh, magandang gabi at uh, always good health and pray always.
Bakit wala ka pa rin hanggang ngayon?
Mga anak, love, love, love.
Dati-rati naman, andito ka lang lagi sa tabi ko.
Alam ko naman na nandyan lang tayong lahat sa sa team Bahay Kulitan.
Bakit ba biglang nagbago ka?
Kulit-kulit lang ha. Ayan, maraming salamat mga anak. Ingat-ingat palagi. Ayan, bye-bye for now.
Nasaan ka na ba, mahal ko?
Para sa inyong lahat. At sa mga nakalimutan ko, pasensya na hindi ko na ilistahan <laughs> mamaya.
Bakit ka lumayo?
Susunod kong video, ililista ko na lahat. Bye-bye for now. Ingat.
Nang
Ayan, at kay, siyempre kay Drasen Mabunay at Mercy Kitchenette. Mega mega love shoutout anak. Muntik ko na kayong makalimutan. Sino pa ba? <laughs> Ayan, basta mega mega love shoutout sa inyong lahat mga anak. Kung may makalimutan man ako, pasensya na ha. <laughs> Ayan, maraming maraming salamat mga anak. Ayan. Kay John Cruzada, mega love shoutout. Sir A B M, mega mega love shoutout.
sa paghihintay sa'yo,
Shout out. Uh, Milan Mix Vlog, mega mega love shoutout din sa iyo anak. Ayan, maraming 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 salamat.
ba't mo ko iniwanan?
Bye bye for now. Kabsat Lani, get well soon.
Ano